Hello guys! Good morning! Good afternoon guys. Ito may papaya kaming malaki guys. Oh. Binili ko guys. Gawin daw naming shake. Papaya shake. Yan. Ito guys oh. Milk tea daw sabi ni Sian. Anong gagawin nito? Milk tea? Gawin nating shake. Ayan. Laki po nito guys oh. Oh, galawan ng ano. Tawag nito. Yellow tsaka yung gatas dyan. Dalhin mo nga dito. Kunin mo dun siyan. Yung gatas.
Ano gatas?
Oo, mayroon doon.
Ano yung gatas dito?
Yung Alaska iba. Yan guys, nagawa kami ng shake. Binili ko to kahapon.
Saan nakalagay?
Diyan. Tapos ilagay
Yung ano yun ha? Butasin mo yung sarili.
natin dito guys.
Balik ka dito siya, bigyan mo na doon. Balik ka dito. Bigyan mo na doon.
Para
Oh, balik ka dito. Bigyan mo muna kay mami yan. Balik mo dito.
oh, ilagay mo dyan, dandahan, dandahan. Yan, very good. May assistant ako guys.
Mami, malamig.
Ano ginagawa ni Kuya Kyle Kyle? Minecraft. Minecraft yan eh.
Hello guys, ito na guys.
Marami kang kilala. Sino kilala mo?
I-blender na natin guys.
Sa'yo mo.
PDP.
Pito.
Yeah.
Pito.
Ano nga siya?
Dapat yung malakas.
Ano naman bigla eh.
Yung video. Ay, sinusundan ka ng video.
Wala asukal nito. May asukal dun ba na puti ba nandoon sa may gilid ba?
Yan.
Andyan. Ay, likod ng ano dito ah. Likod ng gamitan. Ay, ano. Ay, kulay blue na lagayan.
Yes, you are.
Ano ba nalagayan?
Kulay blue ang takip.
Puro na puti.
Siyempre, lagyan ng asukal kunti.
The Vloggeries.
Ayan guys.
Ba't sumusunod yung camera, umiikot? It's cream yummy. It's cream good.
Dito, ipaano mo?
Yummy.
Dito.
Nakita ko kasi.
Ito, hindi mo nakita. Yan. Ah, tapos na. Bunutin mo na yan.
Bunutin daw siyan.
Dali nga, bunutin mo na pa. Sige, ban.
Paso.
Ice cream yummy.
Ano paso?
Ice cream yummy.
Ha?
Tikman natin. Ice cream yummy. Di matamis. Tama lang.
Ha?
Uy, huwag mong anuhin.
Yan gatas.
Dagdagan natin.
Dagdagan mo ng gatas.
Dagdagan natin.
Ba't nanginginig ka? Parang hinayang ka.
Hindi, ano lang talaga yan. Pasmado na yung... Huwag mo munang sige.
Sabi pindutin.
Ano laglag? Tama na. Yun lang guys. Ayan guys. Tapos na yung aming... Huwag, huwag kasi may kuryente na yan. Tapos na ang aming papaya shake. Yan. Papaya shake, shake, shake. Ito guys, ang dami. Uy, wag. Baka makuryente ka, di bungol.
Bawal yan.
Ano pa paso?
Ito oh.
Ay, dapat na. Hindi ito pa paso.
Lagyan na natin yung ay, natapon.
Oh, dapat.
Milkshake.
Dapat hindi ito, kay malaki man. Akin na lang yun. Diba siyan?
Yeah.
Ito kasi yan.
Unti lang siya. Unti lang.
Madami man yan siya na.
Unti lang siya. Oh.
Siyempre, kay mami, dami. O, kasi ang dami, oh.
Pait. Mamaya, maiit mo na.